Three, one!
Three! Three?
One!
Nakadikit yan.
Nandito na si Sislin.
Hi! Shout out! Uy, nahi, nahiya.
Siya na una.
<laughs> Ay, ako may avocado.
<laughs> Siya na una. Sa kanya ang avocado. Paano ba yan?
Ay, sabi ko, si Sana.
Yung mga wala pa.
Ay, si Maricar akin.
Videoan mo hawak na.
<laughs> Bigay na natin yung avocado. Wala eh. Nauna siya eh. First, first come, first serve kasi.
Picturean tapos picturean natin. Game.
Ay! <laughs> Siya nauna kanya.
Hi! Sis Maricar, akin lang to. Charot. <laughs> Yan, ang dami, wow.
May pangalan na.
Ang dami, sis. Oh, thank you sa nagbigay.
Lagyan natin pangalan. <laughs>
Like, ala, hinog na pala siya.
Oo, hinog na. Pwede na yan.
Wow. Hinog na lahat to?
Pero meron pa doon sa puno. Papanguhanin pa natin mamaya.
Uy, sis, nakita ko may mga marang na bunga. Alam mo yung marang?
Saan? Oo. May tanim kami dito.
Parang durian?
Kaya lang
Ah,
Parang
walang bunga.
paborito ko yun.
durian yun, di ba?
Oo, paborito ko yun.
Lagyan natin doon.
Saan meron?
Naiya ako mag...
Ay, dito tayo. Dito. Kami ang tabi.
Ayan na, ayan na, sabi ko sa inyo eh.
Kami ang tabi.
Hindi tayo pantay. Hindi tayo pantay.
Ay, dito, dito.
Oh,
Hi, mga bebe.
Nagkakagulo na!
sorry, may sandal ako ng konti.
Hiyang-hiya naman kami sa par- pakraptap ah.
Uy, sa wakas, nakita ko
Grabe, mataas pa sa akin.
Hiyang-hiya naman kami sa pakraptap.
sila. Kuya mo, sexy ni sis Ono.
Bless daw po.
Andito na kami lahat.
Hello!
Pasok kayo, pasok!
Be blessed daw.
Diyos ko po, alas take. Oh.
Hindi, hindi ako nakapag-vlog!
Bless, bless.
Di pa umabot sa balikat.
May bless na May ganon.
Daw po siya.
<laughs> Birthday!
Birthday mo ba?
May bless daw po siya.
Hello.
May, may, ganun sa amin, ano eh, magaspang na dahon, hindi ko anong tawag.
Birthday! Birthday ko pala!
Ay, ano na?
Yung unti. Uy, ang sexy nila.
Ay, ano ka ba? Ay, sandali, hindi ako nakapag-ipit. Kung ano. Huwag mo na lang nanghihingi.
Ayan ang si Sana din.
Si Sana, nalimutan ko mag-ipit.
Oh, kagulo na oh.
Si Maricar J. Gonzaga.
Sus, ginoo ko.
Ayan. Si Kuya Des! Kuya!
Hi! Welcome to Alabang.
Ay, ang Silvanados nandito lahat.
Hi, Pat! Si Pat.
Uy, grabe naman. Ang gaganda ng aking mga sisters.
Mamu!
Ay, si Pat.
Si Pat the singer.
Andiyan si Pato.
Matangkad din oh.
Oo.
Kunti lang yung ano natin.
Oy, nako.
Ah, ito ba yung bunso mo?
Nalimutan. Hindi ko na ano, na, nawala sa isip ko ang tiyan. Hindi ko napigilan.
May pa-chan?
Uy, ang sexy nyo, oh.
Walastik.
Unsa ka diyan?
Ano? Oh, paano naman yung sa akin?
Oh. Hiyang-hiya nam, hiyang-hiya.
Pambato. Ay, pambato.
Hiyang-hiya naman ako sa ano, sa crop top.
Guys,
Buti sis, hindi ako nag-crop top.
May pa-chan?
dito na kami sa
Nga naman.
Hi po, Ate Ba.
Bilog-Bilog.
Ready, one, two, three.
Happy birthday, C Y!
Happy
Happy birthday!
Yeah!
<laughs>
Yung mga kalat.
Ay, kay, ang problema niya, dapat pag alis daw, puno yan.
Yari ka.
Ah, oo, ganyan din ako.
Yun, oo nga. Dapat din ganyang kataas.
Ganyan din.
Oh, yung dalawang kids, oh.
Excited ang dalawa.
Oh, yay!
Sino may birthday?
Buti na lang kids pa ako.
<laughs>
Oh, ano?
Kids, kids nine?
Lahat to?
Oh, gusto niyo maiwan.
Oo, lahat yan.
<laughs>
Pinahirapan namin bitbitin.
Hirap, hoy ah, hirap na hirap. Ako magbitbit nito ha, mula Cavite
Bebe, oh, magbitbit ka.
Meron pa sa loob, nagkandaipit kami dun sa loob, oh.
ah.
Tuloy ka. Yeah!
Napota.
Thank you po!
Lalagay ko sa loob.
Pupunuin din natin yan. Bukas.
Huwag ka nag-drive, sis Lynn. Huwag ka nag-drive.
<coughs>
Hindi ka, di ka pa pwede.
Wala, putol na yung rambutan. Aray ko.
Andiyan na pala yung tricycle namin, pauwi na kami.
Bye-bye!
<laughs> Bye-bye. Lagay mo lang dyan.
Ay, Nelita, pasensya na.
Ganun ba?
Sorry na po agad, ah. Marami.
Marami na, pasensya na ha. Huwag mo muna ilak yung kwarto mo ha.
Hey!
Mga dalang pa man.
Ay, yung mga dalawang kids, oh.
Oo.
Oh, yay!
Yung box pala.
Nandun ako sa may ano, kanto.
May box ba?
Ayan yung nilagyan ko na
<laughs> May box ba?
Ibabaw.
number. Yun sa loob.
<laughs> May number.
Oo, kasi ano yun yung,
Ay, ito pala, baka
Oo.
yung pinasa ko picture.
mabasag.
Kaya nga, hindi, mahirap pulutin to.
Ilagay niyo na sa rep. Oo,
Ano yan?
Kasi yung bigas pwede mo isa-isahin yan, hindi mo...
Correct.
<laughs>
Meron pa rin.
Oo, siyempre.
Nakakalata na ako sa iyo ha. Baka dito tayo.
Ate, mahal kita.
Oh, sis, kain na.
Kain na kayo, kain.
Dito ka. Meron pa pala upuan dito.
Ikaw, yan lang?
Magkan kanin, sardines.
Hindi, mamaya.
Ayan, pagpaparti-partihan na po ang mga dala para
Sinabi ang labahan yung mga dala ko.
Kay Kuya C J ito sundalo.
sa mga bata.
Ito na lang iyo.
Kasi mamaya doon banda.
Gamitin niyo ng pag nasa school.
Uy, oh, pang boys, oh.
Ito kay Kuya C J. Bigyan mo kay Kuya C J ito. Para pag naulan sa school, magagamit niyo.
Bye muna, Colleen.
Pang boys.
At sa lahat,
Ah, ang cute!
Ganda ba?
kayudahan akong dalawang bag alaga.
Ang cute. Yung isa ay ano.
Tama ka na sa kanila.
Tuwa ni Felisa.
Madami sa kanilang bag at saka ano, toys.
Halika.
Ang cute.
Uy.
Tela.
Gusto ko na ito,
May yellow yun.
Ay. <laughs>
Mami.
Quezon daw.
Sumasama ba to? Ano ba to?
Oh, pink.
Baby ka, bag ko
Hindi ba ito nanay?
Bag ko tila sa kayo ni Sir.
Hindi ba ito naghahanap?
Ito din ko.
Ang cute eh.
Sige, Sir J P C.
Gusto mo sumama sa akin?
Mamaya kukunin ko.
Doon ka muna.
Ah, hindi. Pagdating ko sa bahay, mamaya bibigyan ko rin.
Hindi na baby, okay na yan. May bag, may meron ka palang B.
Okay lang, baby, kay ate yun. Kay ate J. Ate ang iyo.
Mo yung B.
Ito pa, oh.
Dalhin mo sa kay Sir Makmak T V Official.
Bag. Ari, oh. Bag.
Akin to.
Video mo ate ang kitang reaction.
Wallet ko.
Panglagay ng mga pag mag pag-aalis.
C J! Kay Shan!
Ito na lang akin.
Ito, oh.
Wallet. Ito na lang akin, ha? May laman ba? May laman?
Kay Shan! Oh, bag!
May.
Ano to? Ano? Wallet ko to.
Baka hindi kasya. Eh, kaya
Ito pa isa.
Kailan may wallet na ako?
May pangalan na lang.
Dark Knight.
Ako nga nagsabag.
Ang dami.
Sabag na bag.
Magagamit ko
Laba-laba lang, laba-laba.
Ay, ito kay Sakari.
Mga gamit, tinatabi ko lang.
Yan, ano pa isa?
Tapos, mga sapatos na.
Yeah, wallet.
Ang problema yung sapatos
Akin to.
O, sino gusto magbaon-baon?
ko talaga pag naka sayang.
Yes, kahit ano.
Kahit sa
Pala, may video pala ako dito. Ay, nako, pinagtripan ako ng mga riyan.
Habulin mo ako!
Lagay ka ng ano, lipstick dito sa ilong.
Talaga!
Ulit ulit. Talikod ka ulit, talikod, talikod ka ulit. Talikod ka ulit.
Very good.
Tapos, tapos sa slow mo, no?
Dalawang bata, hindi na
Hindi yung
Yung dalawang bata, hindi na
Nag-aantay ng dress nila, tapos ikaw may suot. Nakatingin tuloy.
Face rider? Ano ka? Hindi kasi sa akin! Hindi kasi! Si Roa, kay Roa.
Kasi yan, merong ano, adjustable, oh.
Hindi talaga natin yan dito, oh. Oh, Ay, hindi!
Oy, nainip na yung mga bata. Inip mo muna.
Mamaya, mamaya. Kasi yan eh. Mamaya kayo sa kanya.
Hoy, wag kayo magulo, mga anak na.
Ay, ito yung...
Lagay mo sa bote, tapos ano, hindi.
Ano yan?
Ano.
Hindi, iba to, iba to.
Yan na yung bubunutin?
Pili, pili lang sila kung ano mapili.
Iba yan, iba yan. O, pili, pili.
Pili!
Kasi,
Pili kayo!
Tatlo sila? O, pili.
Pili dalawa.
hindi, dalawa.
Pili, pili.
Pang girl. Ayan, sa'yo.
Ika, pili, pili.
Pili ka.
Pili, baby girl. Pili.
Ano ba, pang girl lang daw
Hindi, pang, pang, pang girl
Pang
Pang girl lang
to.
yan.
yan, pang girl.
girl lang daw yan. Pang...
Pang girl to, be. Pang,
Alin sa dalawa?
Uy, mapapaamin tuloy.
kasi, ay, nako, na, nabuking agad.
Ikaw kasi.
<laughs> Yan, o, pili mo ito. Sobra kasi ng isa, so bahala lang kayo dyan.
Kaya nga.
Ano daw?
Hindi, maliliit, maliliit.
Ano daw? Yung bunot na lang, ibubunot.
O, tingin, open mo na. Ay, open, open, baby, open.
Ay, oh, bunot na lang.
Hindi, iyan mo na.
Uy, di sama mo na sa ibubunot.
Oo.
Seven.
Seven. I-ano mo na lang.
Lagay mo seven.
Para ano.
A mirror daw?
Ay, si Joel De Guzman, shout po.
Ah, dali, suot na, suot na, dali.
Thank you for coming. Yan, nandito ang aking
Ayan.
Wow!
family na
Wow!
Yay!
Yay!
O, tingin mo na sa camera, o. Tingin mo na.
Yan ang gustong-gusto ng mga yan, pormahan.
Yeah. Oo.
Lagay niyo doon.
Ah, yan ba?
Baka mabasa sa bata.
Oh, hello daw, hello.
Oh, Maki. Ay, nasa uwad na.
Oo. The same
Pulutan.
Ay,
Sis Maricar.
Hello.
Ay, ano ba yan?
Ang aking family
Bunot.
Okay, okay.
na.
ah.
Isa-isa muna, isa-isa.
Open!
Yay!
Ah, share, share na lang kayo.
Anong number yan?
Ay, six.
Ah, six daw. Ito, six.
Ay, teka, teka lang, sis. Anyway, ako muna, ako na lang magsabi ng number kasi ano.
Ah, six. Iba, iba, ano pala yan?
Nawala ang number. Teka, mamaya na ito naiwa. Nawala ang number.
Welcome po.
Ah, number two muna. Hanapin yung number two.
Two daw, two.
Ito, ito. Two.
Introducing
Two.
Sheila, two.
Yay!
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 Raffle, raffle. To everyone.
Ah, wait lang.
Okay guys,
Three!
Number three.
Yay!
Three,
Three! Three ka?
Three.
one!
Wow, three.
Three? Ah, three yan?
Four.
Against the light.
Isa pa, isa pa.
Wala na. Teka, baka ito, baka ito yung four na wala.
Ano number sa'yo? Oh, number four daw. And six. Four and six.
Nalaglag yung isa eh. Four na lang.
Galing ng kanya, two, four, six.
Four.
Four and six.
Ah!
Four!
four.
And six.
Wow, pink!
Tapos six. two, four, six ang kanya eh. Ang galing ng number niya.
Ano sa'yo? One. One siguro.
One.
Ay, ito one siguro to.
Oo. Ayun na, napunta na doon sa ano.
Tsaka five.
Five. Ito kay Jillian, five.
Ay, kasama to, bed. Kasama doon to.
Ah, ito panluto. Ah, Sela!
Mm-mm. Saan ba to?
Wow!
Saan?
Sela!
School supplies, malapit na kasi Five.
Yay!
<laughs> Tutuwa.
Ay, ito five. Five.
Yung akin ding, ano, anak
Opo. Ito, ito.
Wow!
Wow!
Oh, nandun pala yung mga ano.
Yan, malak, ano to?
Paano nila mahanap si Sean?
Six ang cases.
Yay!
Wow!
Nakadikit yan.
Toto!
Wala na.
Ang tuwa eh.
Paano nila mahanap yung ano?
Ah, dito.
Alam na nila kung
Wow!
Ang laki!
Eh, bahala si bahala na maghanap ng
Niya yun sa kanya.
Wow, may doll, may dollhouse.
mga bubot.
Ako, kasi pagka...
Wow, oh! Dito, open, open, open.
Ah, wow, may perahan.
Wow! Pera!
Kaya nga iniiwas kung ano,
Kailan, kailan?
Lagay mo na rin muna dito.
magkasipon.
Pakita ko ay kasukat mo.
Leucoryxin.
Mm. Baka sa'yo kumasya.
Kasya to sa akin.
Antibiotic siya na.
Tinago.
Kasi mahirap yung
Okay na yan, sis. Kasya pa sa akin to.
Bagay si So! Ay, bagay si!
Ay,
Dali, suot mo!
Bagay sa so.
Marami pa dyan lagyan sa likod.
Bagay sis!
Kaso, ano yung sisi naman
Bagay dyan, oh!
Andun ba yung mga ano, mga laman yan? Yung mga
Yung nagigilid.
Kasi panluto.
panglagay?
Panluto kasi nakuha mo, kaya
Ayan.
Uy, kasya!
panluto yung kukunin mo.
Ay, oo nga no, puro panluto sa kanya.
Oh, kanya naman puro bahay.
Oh, Jesus, kasi luwagan mo muna rito.
Ah, doon, mamaya.
Uy, kasya!
Ayun, oh, di ba?
Woo!
Ang cute! Bagay sa damit mo!
Ay, kumasya!
Bagay nga sa damit, oh. Bagay sa damit.
Di pares naman kayo ng paniyuhan.
Ah, parehas lang. O, ikaw muna.
Pwede din magsuot.
Siyempre si mami muna. Kala mo na may magagamit.
Kay Sheena, yan isang suot lang.
Oh?
Ayun.
Malaki pa?
Balaki din.
Mat o matigas sa paa?
Kasya, bagay sa akin.
Ewan ko kung ano.
Mami!
Ayan, oh. Tayo na, tayo, dali.
Dapat dinalan mo yung dede, hindi dinala.
Ayun, sis, ano to? Ayusin mo yung pagsuot mo.
Ay!
Bagay nga. Kulang na lang yung dedeng malaki.
Bagay yan. Hindi, maganda yun. Laruan yun. Diba? Parang bumata si Siway, oh.
Yeah!
Ang init!
Oh, tam, ano mo lang, palisin mo lang. Oh.
Ayoko!
Diba?
Ne, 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 ne.
Ayan. <laughs> Oh, di ba? Bagay nga eh.
Nakatingin sa akin sa Sheila.
Ang sama tuloy ng tingin sa'yo.
Hi, guys! Ayan.
Para hindi masakit ang paa.
Lagot ka!
Mamaya dadalhin.
Nabakak yung sahig!
Picture mo, picture!
Ganda eh.
Picture mo, sis. Asa na?
Ang ganda nga eh. Bagay kay
Wala si Sheila, nainggit siya. Kaya nga, sama na tingin.
Ala! Hindi, hiram lang, hiram lang yung laruan, be.
Pantalon din.
Yan, oh. Ganda ng design, oh.
I-video mo, i-video mo.
Pantalon na.
Yung laruan siguro.
Huwag mo sirain yung plastic at lalagyan pa nila yung pagbalik, dapat puno din.
Ay, alam niyo na, maraming plastic na paglalagyan.
Ano pa oh?
Huwag niyo sirain yung plastic at pagbalik, puno din dapat daw yan.
Hindi, naka, nakapili na yata sila eh.
Ah, dali ah.
Ah, may napili na sila.
May pinasa doon sa sapatos.
Ah, more on babae siya.
No.
May pangalan na yan.
Sa babae,
Ah,
Ito pa
maliit
may pangalan na ata.
maganda.
gamit. Lalaki, masyado.
Nakapili na.
Ayun, oh, C J.
C J, C J, di naman kasi sa'yo. Pag hindi kay Kuya J M, baka kay siya.
Naku, malaki pa. Malaki.
Malaki kay, mali, malaki.
Malaki. Hindi ba?
Malaki sa'yo, sigurado ka? Kay J M, tingnan mo.
Yeah, halika nga dito. Tingnan mo kung kasya. Ano yan, mga pang ano lang yan, pang...
Bahay.
Oh, pang adult to, J M, oh.
Pang walis-walis lang sa labas.
Come here, dito.
Hindi yan ah.
Ito na lang yung pink.
Konting ano lang. Laban-laban lang.
Gusto niya? Oh, sige yan, kunin mo yan.
Kasya pa ba?
Ay, oo, Sabi ni Stella, gusto niya daw to kasi mayaman.
Ito, maliliit pa pa nila. Oh, ito. Ito.
<laughs> Asoy!
Pang mayaman. Oo, oo, oo. Pinili mo pa niya.
Ito ba? Oo nga, laki.
Excited.
Maganda po masyado lang po matrabaho.
Malaki pa, baby.
Ah.
Talaga, oh, girl na girl na girl.
Gusto daw niya pang mayaman daw.
Ya, ay sige po ito.
Ah, puno dapat ng avocado to.
Oo, sige ang
Oh, ito yung...
Si J M, J M!
Bawat po.
Pumasok!
Ito ano.
Sa dalawa.
Pumili ka ng shoes dito, halika.
Ilagay sa bag ko. Check mo na lang, Mark, baka, baka kailangan parang angat yung ano nito.
Anong gusto sa dalawa? Itong pink? Ayan.
Tatahiin. May pantahi sila.
Pantahi ako.
Bumili sila. Wow! Cute!
Ay, ah.
Tingnan ko parang naka...
Oh, slipper Jillian.
Tatahiin na lang.
Ano, wala.
Hindi na to kasya kay isa.
Walang ano. Dinala ko lang sayang. Ay, hindi na pala.
Hindi na to kasya kay isa.
Pa kasi ano, hindi ko napansin, nakatago na pala.
Ay, naglang.
Oh, sayang mo.
Mga maganda yung ano. Ala.
Si Jay, kasya to sa'yo.
Tingnan mo pag nakatago. Masisira
Oo,
Naku,
pala.
nasisira.
kasya to sa'yo, kuya.
Pwede natin ilagay doon.
Malaki? Bigyan mo kay Kuya J M.
Kahit maganda, kahit mga ano, maganda.
Ito po, kasyang-kasya po, matrabaho lang.
Malaki pa, baby.
Mami!
Oo, kasya.
Mukha siya to.
Oo.
Mami!
Pwede pa.
Mami, kasyang-kasya po.
Oh, sabi sa'yo, kasya sa kanya eh. Malaki kay C J eh, oo.
Sakto lang.
Wala na, hindi nyo na mapipigilan yung dalawa.
Matrabaho lang po.
Alisin to ha.
Pati ang inay, Lita, nabihisan.
Huwag na alisin to. O, di ba? Sexy.
Baby, halika.
Sino pong baby?
Ah. Di ba? Ang ganda, di ba? Ang ganda, di ba? O, bagay ba?
Gusto talaga niyang dress na.
Bagay? Ah, ay, kaya pala sabi niya parang
Hindi kanya suot niya. <laughs> Ano sa kanya? Kasi siya hindi nakadress, titingnan niya yung suot niya. Bakit siya hindi? Ganun siya.
Ah, mer meron din daw siya.
Ah!
Ah,
Oh.
Alam niyo po sabi, siya daw nakapangmayaman na shoes.
tumakbo nga sa labas eh.
Kanta kayo! Kaya pa kami? Natulala ako.
Ay, luluwas na.
Dan. Dan. Pasa mo muna. Ah, dyan lang daw. Memorize mo muna. Memorize na nila.
Yan, pang-event. Mabait din raw kayo.
Liwanag.
Oh, kabilang ako, maliwanag na.
Ang liwanag.
Yan, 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 yan. Yan, yan, tama sis, tama yan. Dali na. Pag ano, pag ano. Yan.
Ay, salamat.
Diyos ko, dahan-dahan, sis.
Ay, sige, sige. Oo.
Oo.
Susunod ako sa'yo.
Mauna ka, sige.
Ay.
Mauna ka, mauna ako, ha?
Ano gusto? Ulit ka pa ba?
Ay, ah, ah, siyempre, masarap pag umulit.
Hmm? Ah, pa- pagod sis, pagod.
Ah, pagod, pagod, pagod.
Iba yung, oh. Hingal.
Ayan, at nagkakapartihan na nga.
Ano gagawin dito? Isa't kalahati tayo sa papaya.
Hindi, tig-isa tayo tatlo.
Isa't kalahati.
Wala iba.
<laughs> Hahati!